Kung bibisita ka sa kulungan, ang maiisip mo agad ay ang mga taong preso, mga taong nagkasala sa batas, mga kriminal. Nakalimutan mong isipin ang mga pulis na nagbabantay sa mga taong handang pagbayaran ang kanilang nagawang mali. Alam mo ba kung anong point ko dito? Lagi natin nakakalimutan ang mas importante sa lahat, na maalala lang natin yung madali nating tandaan. Kaya naman, mas marami ang nahihirapan umangat sa buhay. Ang rason, hindi ito pinapansin. Lagi itong ini-ignore. Ano ba yan bro? Bakit di mo na lang direktang sabihin? Hmm. Isa lang naman itong kapiraso ng ating buhay. Mamaya ay isa-isahin kong ilalahad sa'yo lahat. Advice number one, stop trying to feel happy. Dapat kang magsikap para sa tunay na kaligayahan. Dito, dito sa part na to, ay marami nang nagkakamali. Marami ang naging sablay dito. Example, sinabihan ka ng parents mo na, anak, huwag ka muna magka-boyfriend ha. Tapusin mo muna pag-aaral mo. Pero sinuway mo ang magulang mo. Hindi nga siya pumupunta sa bahay pero ibang bahay naman kayo nagkikita. Kaya, ayun, alam mo na. Pagdating naman sa financial, hindi sinusunod yung money management. Sumahod ka ng ganitong halaga, gumastos ka naman ng mataas sa sahod mo. Ang malala ay ito ang routine ng income mo. Ni hindi ka lang naman nakapagtago for savings. You should strive for true happiness. Dapat magsikap ka para sa totoong kaligayahan. Kung unahin mong pagsikapan ang panandaliang kaligayahan, nakakasira ng diskarte para sa pangmatagalang kasaganahan. And advice number two, don't make impossible affirmation. Or huwag kang gumawa ng mga imposibleng pagtitibay. Isang umaga, pagising mo, diretso kang humarap sa salamin. At sabi mo, ang gwapo ko talaga, bagay talaga ako mag-artista. Hindi ka pa nga naliligo eh. Mas hamak na cute ako sa'yo. Kung iniisip mo na balang araw, aasenso rin ako. Balang araw, kikita ako ng malaki. Para hindi maging imposible yan, simulan mo na mula ngayon. Kung i-delay-delay mo pa, mawawalan ka ng gana. Huwag kang pumayag na sasanib ang manya habit mo hanggang tuluyang maging procrastination.
At sa ating advice number three, strive for a imbalanced life. Magsikap para sa isang hindi balansing buhay. Kung isipin mo, isang beses lang tayo nabubuhay tapos naghihirap pa tayong habang buhay, napaka-unfair, di ba? Wala talagang balanse. Kaya habang nabubuhay tayo, dapat ibalanse natin. Ano ba yung gawin natin para maging balanse ang buhay natin? Una, mentality. Pangalawa, health or ating kalusugan. At pangatlo, source of income. Unahin natin yung mentality. Mahalaga na mauunawaan natin ang mga bagay-bagay sa paligid natin. Palawakin natin yung kaisipan natin dahil ito ang magdadala sa iyo sa lahat ng nais mong marating. Kung may hindi ka alam, magtanong ka sa mga taong may alam. Mag-research ka. Napaka-powerful ang internet ngayon. Lahat ay nandoon na. Kailangan mo rin kilalanin ang iyong sarili. Alamin mo kung saan ka mahina at doon mo siya palakasin. Pagdating naman sa kalusugan, importante ang masustansyang pagkain. Kung nasa probinsya ka, ang swerte mo. Pagdating sa gulay at prutas, at kahit mag-exercise ka tatlong beses sa isang linggo, okay na yon. Sapat na yan para sa balansing pangangatawan. At ang source of income natin ay nakadepende yan kung paano ka mag-isip. Itinuro ko na ito sa mga ibang video ko. Simulan mo magkaroon ng active income. At kung may trabaho ka na, simulan mo magkaroon ng passive income. Marami ng online business ngayon, mga ethical na negosyo, online traders na pasok sa oras mo. At sa ating advice number four, let go of your ego. Minsan ay nakakarinig tayo ng mga kasuklam-suklam na pananalita. Ay, parang nakakalaki ka na. Ano bang gusto mo? Ha? Learn to let go of your ego and do something different. Ito ay pag-handle, pagmamanage or pag-control ng emosyon. Kung may ginagawa ka tapos pinagtatawanan ka, ay nagbibenta to. Siguro wala na itong makain. Huwag mo silang pansinin, marahil hindi nila naiintindihan ang ginagawa mo dahil hindi sila deserve kagaya mo. Gamitin mo ang galit mo sa hindi magandang pangyayari. Hindi ibig sabihin na manakit ka ha. Ito ay kailangan mo lang ilabas ang uri ng emosyon na hindi nararapat ang bagay na yan para sa'yo. Minsan, ang galit ay nagpapakontrol para hindi makagawa ng labag sa kalooban ng tao.
At sa ating advice number five, learn to accept the essence of something. May kasabihan nga, kung ipinanganak kang mahirap, hindi mo kasalanan. Pero kapag namatay kang mahirap, ay kasalanan mo. Ang buhay ay hindi pantay-pantay, pero may pagkakataon tayong abutin ang marangyang buhay. Ang essence ay yung pagkatao natin. Minsan, ang naging essence sa pagkatao natin, halimbawa na lang, ngayon mo lang nalaman na hindi ka pwedeng magkaanak. Oh, shit, baog ako, ano ba to? Kung lalaki ka man, malaking hadlang yon para sa'yo. Tama? Anong koneksyon naman? Magagawa mo pa naman na maging mayaman, di ba? Yung mga bakla, sa tingin mo ba'y magkakaanak sila? Hindi, di ba? Pero sila yung may mataas na financial, di ba? Mga relasyon na hindi nagwo-works. Actually, nasisira rin ang relasyon kapag kulang ang financial support. Kailangan mong tanggapin kung sino ka ba talaga dahil kung hindi ay maging balakid sa iyo ang essence mo. Try to accept who really you are so you can understand what is your purpose. And sa ating advice number six, understand what true freedom is. Hindi yung freedom na malaya kang gawin ang lahat na gusto mo, ha? Freedom isn't having tons of money or being able to travel all the time. Instead, freedom is having a greater ability to control your emotional state no matter what happened in life. Wow, ang ganda ng panindigan mo kapag meron ka nito. Ang ganitong uri ng emosyon ay ito pala yung paniniwala ng mga bayani. Hindi nila iniisip ang kakulangan ng mga armas, makuha lang ang totoong kalayaan. Kagaya ko, hindi ko iniisip na maghapon akong nakabilad araw-araw sa gitna ng init ng araw. Ang importante, may maani ako at mapakinabangan ko sa mahabang panahon. Hindi lahat ng investment ay pera lang ang katapat. Kailangan mo rin mag-invest ng time and effort. In short, alam mo ang proseso ng matagalang financial mo sa iyong sarili na hindi ka dapat mauubusan. At sa ating advice number seven, read. Magbasa.
Marunong naman akong bumasa eh. Siguraduhin mo lang na tama ang article na binasa mo. Sa pagbabasa ay simpleng bagay lang naman ito. Pero kapag ang simple ay isinasabuhay mo, maging mapadali ang succeed mo. Wala akong kakilalang successful na tao na hindi nagbabasa. The more you read, the more you have to access to some of the greatest mind that ever lived. Yes, ang pagbabasa ay isang mabilis na paraan para mag-grow up ang iyong knowledge at ma-access mo ang mga bagay na nagpapahirap sa isang tao. At sa ating pang number eight, journal. Hindi naman kailangan isulat mo lahat ang mga nagaganap sa buhay mo. Kailangan mo lang ilista ang mga importanteng bagay na dapat mong gawin araw-araw upang matrack mo ang magiging goal mo. Example, kung sa field mo ngayon ay nasa online business ka, sa araw na ito ay kailangan mong makausap ng limang prospect. Bukas, sampung prospect. Sa susunod na mga araw, kinse na prospect. Kung daily routine naman ang nasa list mo, ilagay mo lang ilang minutes ka maliligo, ilang minutes ka mag-exercise. Dahil dyan ay matatrack mo kung anong hindi mo magagawa. Sa kapirasong papel na yan ay makikita mo kung paano ka nag-i-improve. Bago tayo pumunta sa nine and ten, pakipitik naman ang like button. At kung nagustuhan mo ang videong ito ay mag-subscribe ka rin para ma-notify ka sa mga bagong idea na ibinabahagi ko sa channel na ito. At sa ating advice number nine, be happy instead of right. Maging masaya ka na lang kaysa abutin mo yung maging tama ka. Ito ay pwede natin i-apply pagdating sa pag-aargumento na hindi umabot sa isang matinding away. Ang bagay nito ay isang pagprotekta sa iyong kaargumento at bilang may kakayahan na maging mahinahon sa sarili, lalo na sa iyong asawa, kapatid at kaibigan na hindi magdudulot ng matinding sagutan. Piliin mong maging masaya dahil mas malaki pa rin ang utak mo kaysa sa kanila dahil ikaw ang may mataas na mentality sa inyong dalawa. At sa ating panghuli, live according to your values. Marami sa atin ang hindi laging umaasal ayon sa ating mga pinahahalagahan. Maaari mong pahalagahan ang mga katapatan, pagkamalikhain, kalayaan, at katalinuhan.
Pero kung ang iyong mga paniniwala, kilos at pamumuhay ay hindi sumasalamin sa iyong halaga, hindi ka makontento sa iyong buhay. Alamin ang iyong buhay at tingnan kung naayon ito sa mga pinahalagahan na mahal mo. Kung hindi, panahon na para gumawa ng ilang pagbabago. Sana may natutunan ka sa advice ng buhay, naway pahalagahan mo kung anong meron ka. Mahalin mo ang mga taong bahagi ng buhay mo. Gamitin mo ang mga kakayahan mo para sa kaikaunlad mo. Manatiling malusog ang ating isipan at pagdating sa bagay na dapat nating mauunawaan.